Hi guys! Mega love shoutout sa inyong lahat. So ngayon, ah, uh, pasensya na at hindi ako nakakapag-upload ng mga new videos sa aking channel dahil uh, masyado akong busy sa paglipat namin ng bahay. So nandito kami ngayon, sa, naglumipat kami ng bahay nung uh, November twenty-three. Kaya lang hindi pa doon talaga sa bahay na titirahan namin dahil nga uh, hindi pa tapos sa uh, renovation nung time na lumipat kami. So dito kami nag-stay sa bahay ng parents ng amo kong babae. So dahil tapos na rin guys yung pagre-renovate doon sa lilipatan namin. So ngayon Saturday, lilipat na kami sa bagong bahay. So doon mag-i-start ako uli mag-upload ng mga new videos. Ayan, nagpahinga lang ako. And uh, pasensya na kung hindi ako naging active. And so ipapakita ko sa inyo yung bahay na lilipatan namin. Uh, hindi naman siya uh, ganun sobrang kalaki. Pero uh, isang plot lang siya. Landed. And maganda yung paligid niya. So maraming salamat din sa mga kahit na hindi ako nakapag-upload, eh, mga nanonood ng videos ko. So ipapakita ko sa inyo yung bahay na nilipatan namin. Ayan, nakikita nyo sa screen yung, yung bahay na nilipatan namin, yung sa loob ng kusina ang pinakita ko and yung sa labas. And uh, yung full video niya siguro mahaba-haba na sa next na i-upload ko. So ngayon, kailangan ko lang mag-update para ma-activate yung aking uh, channel. So thank you so much guys, and please subscribe to my channel. Bye!